Wala pang isang oras na abot na namin ang Eiffel Tower.
Acting na acting!
Oh.
Ready na ba kayo?
Hello everyone! Welcome back to my vlog. This time, nakikita nyo naman naka-helmet ulit ako. Ibig sabihin, magsiswimming. <laughs> So meron akong kasama ulit. Same people. Lars, hi. Bago, Dan. Von. Chem, bago rin. Tapos Mark Dave, kasama natin. Hi. May hinihintay kaming isa. Yung leader. Leader ng gang. And as you can see dito sa background, we are in Urdaneta City University, my alma mater.
Paspas ka boy ah.
Okay, nandito na yung huling member ng ating team. Team Pilipinas! <laughs> Miko, hi! Takna, si... Nakangato pa, agad ko na hindi ko na. <laughs> At, at finished product ng ano ng gupit. Kimas by Jerby and Dave. Okay, so this time papunta na po kami sa Manaoag. Update na lang ako mamaya para hindi ako matumba. Bye-bye. Yeehaw! Jowa goals! Wala pang isang oras na abot na namin ang Eiffel Tower. Okay, may naplatan. Sakto-sakto, nandyan na naman ang lovers in Paris. Kiyasan! Bomba!
forty pesos mat lang ata siguro singer mo ya. <laughs> thirty no kasta.
Diba sir, lima, diba?
<laughs> Ay, lima no paangin lang.
Ayun na, lima yata. Wala daw.
O, pwede na naman. Hataw! Update, we are now in uh, Basilica Minore, Manaoag. Saan tayo next? Uwi na! <laughs> Uwi na, kaya pa. Okay, ne, up next, San Fabian daw. <laughs> Tignan kung kakayanin. Ahon! Ahon, hindi naman aata-akyat. I-update ko kayo later. Punta muna kami San Fabian. Bye. Okay, update. Magpapagasolina muna. Gasolina ng tao. Siyempre, ang hinihintay na naman ay ang Lovers in Paris. Okay. Huh. Anak unay napagod. Mas napagod ako kay Jikwa. Benguet. Grabe yung pagod sa Benguet.
Grabe yung pagod ngayon.
Hindi, first time mo kami nag medyo long ride. <laughs> Medyo long ride. Check natin ang isa't isa. Lars, hi. Dan.
Ayos pa, sir.
Nico. Dave. Yan ang ating lovers. Chem at Von. Kinaya, yeah! Woo! Woo!
Sa hirap at ginawa.
<laughs> Sa hirap at ginhawa. Um, sinabihan kami nung mga nakabantay doon sa entrance na kailangan namin kumuha ng cottage bago kami makapasok dito sa mismong beach. Ngayon, syempre, um, okay lang din naman kasi nga considering na tulong na rin namin dun sa community dito. Kasi nga 'di ba matagal na hindi sila nagkaroon ng tourism industry dito. So, unti-unti silang bumabangon.
And kung nakikita natin, medyo konti pa rin naman yung tao unlike before. Oo. Marami ding bikers na pumupunta dito. Hi. <laughs> First time since lockdown na makakaramdam ang aking mga paa ng salt water. Ayan. And it feels so good. Hmm. Okay, so anong plano para sa lunch? Turo-turo! Moist Bisina. Siyempre, tatay pelagtig-tigerger. We are now leaving San Fabian Beach. Ayan. Magsiukod. Kasi hindi pwedeng i-bike dito sa buhangin. So ayan, ganito muna. Mamaya na lang kami papadyak. Okay, so tapos na mag-lunch. We are now leaving Manaoag. Dadaan kami sa Binalonan. Ayan, getting ready. At sana walang matumba. Wala naman talagang natumba, wala. Kahit isa. <laughs> Biglang tago sa mga sugat. So ayun, tapos na yung trip namin sa San Fabian. Pauwi na kami, nandito kami sa... Ano yan? Oo, Laoac. Pero ito arko ng Manaoag. Okay, so pauwi na kami. Ready na ba kayo? Ready na po! Tan taran tan tan. We're now in Binalonan. Parang four kilometers away mula dun sa ano, Jollibee at McDo. So malapit na. Ito yung... Nandito na kami sa Limansangan. Ito yung sikat na bilihan ng mga halaman. Ito.
Ayan. Maraming, maraming bilihan ng halaman dito sa Limansangan. Para sa mga plantitos at plantitas. Okay, update ako later. Baka matumba. Ulit. Char. Okay, so nandito na tayo sa Binalonan. At kailangan ng mamili ang ating mga puso. Ito ba? Papara papa, love ko to. Or, bida ang saya. Kailangan nang ibalik sa may-ari. Kailangan ko nang kunin ang akin. Hi. Ah, sige, sige.
Nagkuan pa?
Hi, Blondie. Uy, baka makagat na katamanan. Huwag na lang. Hi. Huh? Aghay ka mat ah, galas ka mat i-edit ko ay yung vlog.
Hi.
Limumag ka niya. Back to my original bike. And my original tropa. <laughs> Oy, Belmar, aghay ka ba?
Hi, pero hindi hi.
Salamat sa bike. Bye-bye. Okay, so we are now in Asingan. Andito na tayo sa malapit sa Elim Christian Academy. Dalawa na lang ang natira. Woo! Done and I, of course. Sarap magbike. Pero inabot na ng anong oras. And we are down to two. Tapos papunta na siya sa San Manuel. Tapos ako papunta sa Dupac. Okay, re- ready ka na ba? Ready na po. Okay, sige, bye-bye. Salamat sa rides. Over and out.